Ito palang ating TV mga idol ay hindi ito smart TV ano. So ito ay ordinaryong TV lang, ayan, Astron LED TV 24 inches. So kung nakikita nyo yan idol ay mayroon siyang earphone out, ayan. So pag ganito ang TV natin mga idol ay madali lang natin ito i-connect sa ating amplifier. So ito ngayon idol ano, ang ipapakita natin ngayon kung paano ngayon kung walang earphone out yung ating TV. So marami pala tayong viewers nagtatanong kung paano daw i-connect yung kanilang smart TV dahil walang earphone out, yung katulad kaninang pinakita natin sa ating TV ano. So kung smart TV ang ating TV mga idol, i-connect natin sa ating amplifier. Kung sakaling walang earphone out, ito lang kailangan natin ano, yung wireless audio receiver. So ito katulad yung nakikita nyo na to ano. Yan, yung sa screen din yan, pwede din natin siya magagamit ano. Basta transmitter o receiver, magagamit natin siya through Bluetooth. So ipapakita naman natin dito ngayon kung paano natin siya i-connect, lalong lalo na sa TV. Doon tayo magko-connect ano ng ating wireless audio receiver. So katulad nito mga idol ano, pag ang TV natin ay mayroong earphone out, ang gagamitin lang natin dito na connection ay yung BBPL to dual RCA ano. So ayan, ginawa ko lang ito kaya kulay pula ang dalawa ano. So kung ganito lang no, out lang tayo dito, ayan. Itong dual RCA natin, ito yung input natin sa audio input ng ating amplifier. So makakonect na tayo dito sa ating TV papunta sa ating amplifier. So paano naman ngayon kung ang ating TV ay smart TV ano, na walang earphone out katulad nito. So dito na tayo gagamit idol ng ating wireless audio receiver ano. So katulad ng pinakita ko kanina, kahit anong wireless audio receiver, basta receiver siya, magagamit natin siya no, yung Bluetooth receiver, ayan. So katulad nito, itong aking ginagamit yung B16. So ilagay lang to natin sa USB. Ayan, katulad niyan, mayroon naman mga USB yung ating mga TV. So ilagay lang natin yan para magkaroon siya ng power supply. So katulad niyan idol ano, naka-insert na siya dyan. Dapat naka-on din tong ating TV para magkaroon siya ng power supply. So ito na idol ano, i-power on na natin yung ating TV. So kung nakikita nyo idol ay nagbi-blink yung kulay pula no, na ilaw niya. So ilolong press lang din, katulad lang din nung ginawa natin sa ating connection nung sa mixer tayo ano. Ayan, so ilolong press lang natin yan.
Hanggang sa lumipat yung kulay green niya, ano. So nagbi-blink yung kulay green. So ibig sabihin yan, naka-on na yung receiver Bluetooth nito. So saka natin, kung ang TV natin ay smart TV, saka natin i-on yung smart TV Bluetooth natin para i-connect dito sa ating wireless audio receiver. So kung anong pangalan ng wireless audio receiver natin, yun din yung pangalan doon sa ating Bluetooth connection, ano. So pag na-pairing na natin yan mga idol, na connected na siya, no, saka na tayo gagamit dito ng 3.5 to dual RCA, yung BPPL kanina na ginamit natin dito. So mayroon siya ditong output na 3.5 BPPL, yung katulad nito, ano. Ilagay lang to natin dito sa kanyang output, ano. Ayan. So pag output natin dyan mga idol, yung pinakadulo naman natin nitong dual RCA ay ito naman yung i-insert natin sa ating audio input ng amplifier. So ayan idol, ano, konektado na yung ating smart TV through Bluetooth, ano. Papunta naman ito sa ating audio input ng amplifier. So ganun lang idol, ano, ang connection natin. So dahil sa Bluetooth na to, nagkaroon yung audio output tayo dito sa ating smart TV na walang earphone, no, katulad nito. So ganun lang mga idol, ano, sana nasundan nyo para magkaroon na rin ng output yung inyong smart TV o magamit na natin sa pang video, okay.